Have you ever felt na panalo ka na sana sa laban, tapos biglang plot twist na napa, wait what? Ka na lang? Kasi guys, ganun yung kwento natin for today. Yung tipong akala mo, finish na yan, tapos may loophole pala na nagpalubog na lang sa buong setup. So ganito yung nangyari. Merong chismis na nasagap ang mga pulis na merong isang Jedrick Fortuna daw na nagbebenta ng shabu sa Marikina. Nung nalaman nila yon, gumawa agad sila ng buy-bust team and kumpleto with marked money and poseur buyer. Pagdating nila sa area, nakita nila si Jedrick na nakaupo lang sa labas ng bahay and sure yun since yung asset mismo yung nag-point out na siya talaga yun. Si poseur buyer, kunwari bumili sa kanya ng shabu worth five hundred pesos. And after maibigay sa kanya yung sachet, bugsh, biglang nagpakilala yung buyer and sinabi na pulis siya and inaresto si Jedrick. Then, meron yung inventory with the witnesses tapos dinala sa station. Pinicture yung mga item, then ipinalab test. It was confirmed na yes, siya yung laman ng mga sachet kaya sinampahan siya ng kaso. Pero si Jedrick, todo deny siya sa accusation saying, "Teka lang mga te, hindi naman ako si Jedrick Fortuna, ako si Rolando de Ocampo. Check niyo pa yung birth certificate ko." Ayon sa version niya, may mga armadong lalaki raw na dumating sa bahay nila, hinahanap si Jedrick. Kahit nung sinabi niyang hindi siya yun, dinala pa rin siya sa presinto and nung ando na sila, may asset daw na dumating at tinuro na siya nga raw si Jedrick. Pagdating sa korte, guilty si Kuya beyond reasonable doubt sa pagbebenta ng shabu. Sabi ng judge, maayos yung chain of custody ng ebidensya mula sa pagkakasamsam hanggang sa lab test, kaya solid yung kaso ng prosecution. And yung drama ni Kuya na, hindi ako si Jedrick, ako si Rolando, eh hindi kinagat ng korte. Like, sorry, kasi mas pinaniwalaan yung positive I D ng mga pulis kesa sa palit pangalan niyang paandar. Taray, doble kara. M. Ending te is life imprisonment si Kuya mo Jedrick slash Rolando plus five hundred thousand pesos na fine. And syempre, yung na ebidensya, pina-turn over sa P D E A.
So, syempre, katulad ng mga gantong kaso, alam niyo naman, umaapela sila. So, like the previous cases na napag-usapan natin, nag-apela din si Kuya Mo Jedrick at todo claim siya na peke daw yung buy bust at hindi raw na-preserve ng maayos yung shabu na ebidensya. Pero sabi ng Court of Appeals, nice try, pero it's a no for me. Yung atake mga mima ko. Pinanindigan ng Court of Appeals yung R T C ruling kasi malinaw daw na napatunayan ang bentahan ng shabu between the poseur buyer and si Kuya. And hindi lang basta sinabi ah, inisa-isa pa nila kung paano inalagaan yung ebidensya. Minarkahan agad yung sachet sa mismong crime scene, sinabayan pa ng inventory at picture taking kasama ang media rep at barangay kagawad para legit yung buy bust. May official request pa for a lab exam habang hawak pa rin ng mga pulis yung item, tapos sila din mismo yung nagdala sa crime lab ng evidence. Doon, kinumpirma sa report na siya nga ang laman, mga ate ko. At yung chemist pa mismo yung nagdala at nagpresenta nito sa korte. Kaya ayon sa Court of Appeals, maayos at tuloy-tuloy ang chain of custody. Kaya walang butas yung kaso. In the end, guilty pa rin si Jedrick, walang takas. Ayon sa Court of Appeals, hindi daw pwedeng pagtalunan yung identity niya. Bakit? Kasi yung accused mismo, all throughout the inquest, arraignment, hanggang trial, siya pa yung nagpapakilala at pumirma as Jedrick Fortuna. So imagine, at least twelve times in four years. Four years, guys. Paulit-ulit niyang sinusulat at pinipirmahan yung pangalang yan. Kaya kahit sabihin pa niyang siya si Rolando, the court was like, sure, keep the name, pero under arrest ka pa rin kasi ikaw yung nahuli nagbenta ng shabu.
Shit. Got your ass.
Ngayon naman, sa appeal niya, ito yung mga pinaglalaban niya. Una, na unlawful daw yung arrest kaya inadmissible yung ebidensya. And yung pangalawa, na palpak daw yung preservation ng shabu kaya dapat hindi siya makonvict. Pero syempre, alam mo na, the Court of Appeals wasn't buying it. Chika natin sa story na to is kung nagkamali nga ba ng bongga si R T C sa pag-decide na guilty si Jedrick kahit yung evidence na ginamit laban sa kanya eh nakuha lang dahil sa illegal na arrest. Dito papasok yung plot twist natin, te, kasi ayon sa Supreme Court, they did all of that pero may merit naman pala yung appeal ni Jedrick. Nakakaloka. Why?
Kasi nagkaroon ng lapses yung mga pulis sa chain of custody. Ito na naman tayo. Kasi di ba nga, ayon sa batas, after mahuli at makuha yung droga, dapat may inventory at pictures kaagad sa presence ng apat na required witnesses. Yung mismong accused or yung representative niya, isang elected official, D O J rep at media. Eh, ang nangyari, oo, may media at barangay kagawad, pero wala yung D O J rep. Tapos, yung mga pictures, hindi sa mismong crime scenes kinuha, kundi sa police station pa. Sabi ng Supreme Court, hindi pwedeng palusot yon lalo at maliit lang yung amount ng shabu kasi mas madaling matamper or maplanta. And yung prosecution, hindi rin nakapagbigay ng matinong reason kung bakit sila nag-shortcut sa procedure. So, ayun na. Wala na. Basag na yung credibility ng ebidensya. So, ang ending, acquitted si Jedrick on reasonable doubt. Pinarelease siya agad ng Supreme Court unless meron pa siyang ibang pending na kaso. So, from life imprisonment to freedom. Grabe, no? Like, can you imagine yung relief ni Kuya nung narinig niya yon? So, what's the moral of the story? So, tulad ni Jedrick, diba? Akala ng lahat, may forever na siya sa bilangguan. Pero dahil lang sa isang loophole, nag-flip ang situation in his favor. Lesson talaga dito mga te is do not assume everything is final. Take school, for example. Di ka nakaabot sa deadline ng project, so akala mo failed ka na. Tapos yun pala, need mo lang magpa-extend sa teacher mo. Or sa love life, tipong ang tagal mo nang nanliligaw and hindi ka pa sinasagot, so akala mo di ka talaga niya bet, pero yung hindi mo alam is you guys are reading the same book, magkaiba lang kayo ng pages sa ngayon. O kaya naman, yung recent issues ng bansa natin, yung feeling mo walang mananagot kasi puro hearing lang. Pero since nagtuturuan na sila, what if may umuwi at may mga makulong? Remember, sa buhay, kahit feeling hopeless ka na sa kung anumang situation yan, laging may chance na magkameron ng unexpected twist na pwedeng magpabago ng lahat. Ikaw, what's your biggest plot twist this twenty twenty-five?